Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome po sa Boxer Shorts. Ako si Atty. Ed Tolentino, sports writer, analyst at commentator. Welcome sa ating munting YouTube channel kung saan handog namin sa inyo straightforward information. We do not monetize, so wala kayong makikitang sensationalism dito. At ngayon, pag-usapan po natin itong inanunsyo ni Manny Pacquiao, ang ating pambansang kamao, na nagbabalak siyang lumaban sa 2024 Olympics. Target ni Manny Pacquiao, makuha ang gold medal sa Olympic boxing. Ang balita pong ito kinumpirma ni Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino, kung saan sinabi niya na nagre-reach out si Manny Pacquiao sa POC para alamin ang mga alituntunin kung paano siya pwedeng lumaban sa Olimpiada. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng interes si Manny Pacquiao sa Olympic boxing. Kung maalala po ninyo, in April 2016, nagretiro si Manny Pacquiao matapos talunin si Timothy Bradley Jr. ng Amerika. Pero sinabi ni Manny Pacquiao in 2016 na pwede siyang bumalik sa boxing via the Olympics. Ito yung matapos i-anunsyo ng International Boxing Association o ang AIBA, ang governing body ng Olympic boxing, na pwede nang sumali ang mga professional boxers sa Olimpiada. Alam niyo mga kaibigan, nagkaroon ng ganitong pagbabago sa Olympics sapagkat bagsak na bagsak noon ang popularity ng amateur Olympic boxing dahil sandamukal ang alegasyon ng korupsyon at iskandal. So naisip ng AIBA, kung papayagan natin yung mga pro boxers, tanggalin na natin yung headgear, payagan natin yung mga pro boxers, magkakaroon ng instant popularity ang Olympic boxing. Sapagkat ito rin ang nangyari noong 1992, nung lumaban na ang mga NBA players sa Barcelona Basketball Competition. Instantly sumikat ang Olympic basketball. Pero hindi yan ang nangyari, mga kaibigan. Pagdating ng Rio de Janeiro, Brazil Olympics in 2016, tatatlong pro boxers ang nagpakita sa Olympics. At ang mga boksingerong ito, pag hindi naman dating kampiyon, nalaos na, hindi din talaga kilala. Walang Floyd Mayweather Jr., walang Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao bumalik sa ring, pero pro boxer pa din. November 2016, tinapos niya ang kanyang mini-retirement at nilabanan niya si Jesse Vargas. So, walang sumali. Yung inaasahan ng AIBA, ng mga boxing superstars, hindi po sila pumunta doon sa Olympics. Umani ng sandamukal na criticism ang paglahok ng mga pro boxers sa Olimpiada. Sabi ng WBC, ang Pro Boxing Organization, sabi nila, ito ay lowest, shamest form ng Olympic boxing sapagkat yung bata nga naman na boksingero na talagang amateur na amateur, eh baka madisgrasya kung ilalaban mo sa isang professional boxer. At pangalawa, wala namang monetary incentive kasi nga naman kapag pro boxing, may instant premyo ka, garantisadong premyo. Ito, pag nag-gold medal ka, pwedeng bigyan ka ng regalo ng iyong bansa, pero walang premyo talaga kung makukuha mo ang Olympic gold medal sa Olympics. So yan ang naging problema at walang lumahok. Tatatlo ang lumahok noong 2016 Olympics. Isang boxer from Cameroon, isang boxer from Italy, si Tomasone, at isang boxer from Thailand, si Amnat Ruenroeng. Si Amnat Ruenroeng, mga kaibigan, before 2016, he was a former world champion. Pero sumali lamang siya sa Olympics sapagkat tinalo na siya ni John Riel Casimero at wala na pupuntahan ang karir ni Amnat Ruenroeng. Sa tatlong boksingerong ito, mga kaibigan, naku, wala nag-qualify. Wala man lang nakaabot sa semifinals o sa finals ng Olimpiada. So ito naging problema, mga kaibigan. Now, by 2020 Tokyo Olympics, ito po ang sumunod na Olimpiada kung saan pwede na ulit ang mga pro boxers. Dumami ang mga pro boxers. In fact, out of 180 plus na boxers na lumahok sa Tokyo Olympics in 2020, although ginanap ito in 2021 sapagkat may pandemya noong 2020, out of 180 plus pro boxers, around 43 were already pro boxers. So lumaki from 3 only in 2016, pumalo sa around 43 the next Olympics. Pero karamihan sa mga pro boxers na ito, mga kaibigan, eh halos bago pa lamang sa pro boxing. Ano, halos ang record 1-0, 2-0, 3-0. So hindi pa talaga mga superstars. In fact, kasama dito sa 43 pro boxers na ito na lumahok sa Tokyo Olympics, nandyan si Eumir Marcial, who had a record of 1-0 as a pro. Kasama dyan si Eumir Marcial. But this Olympics, mga kaibigan, sa Tokyo, in a way made history. Sapagkat for the first time, a pro boxer was able to win an Olympic gold medal. Ito po yung ginawa ng Russian boxer na si Albert Batyrgaziev. Siya po ay nanalo ng gold medal sa featherweight division, becoming the first pro boxer. Although iilan lang ang laban nitong si Russian Albert na ito, no? Becoming the first pro boxer to win an Olympic gold medal. So ngayon, eto na, si Manny Pacquiao nagsasabi, gusto kong sumali sa 2024 Paris Olympics. Hindi po ito magiging madali, mga kaibigan. Baka iniisip nyo, Pacman ito, eh, ina-knockout lang ito ang kanyang mga katunggali. Abay, hindi po ganun kadali. Unang-una, eh kailangan dumaan ka sa mga qualifying tournaments. Parang yung nangyayari dyan sa FIBA basketball natin, hindi ba? Gusto ng Gilas makapunta sa Olympics, eh kailangan dumaan ka sa serye ng mga qualifying tournaments. Inalat tayo doon sa FIBA World Basketball. So dito sa boxing, mga kaibigan, si Manny Pacquiao, hindi pwedeng instantly na ako ay mag-iimpake na lamang ako, Manny Pacquiao naman ako, sikat ako, kita na lang tayo sa Paris 2024, and automatic, lalaban ako. Hindi po. Kaya nagtatanong si Manny Pacquiao, gusto niyang alamin sa Philippine Olympic Committee, ano baga ang mga qualifying tournaments? Sapagkat dadaan po, sabi nga natin sa butas ng karayom, si Manny Pacquiao to earn a ticket to Paris, France. Now, this coming September 23, mga kaibigan, meron pong gaganapin na 19th Asian Games dyan po sa China. Yung pong competition sa boxing sa Asian Games this coming September 23 will offer Olympic spots. Ibig sabihin, yung mga magwawagi doon, mabibigyan ng mga Olympic slots. So doon, iisipin nyo, pwedeng sumali si Manny Pacquiao. Ang problema, ito pong Asian Games, ito pong boxing, may age limit. 40 anyos lamang ang pwede, 40 years old. Eh ngayon po, 44 years old na si Manny Pacquiao. So medyo malayo, overage si Manny Pacquiao. Pero next year, meron pang dalawang qualifying tournaments na naka-schedule kung saan doon pwedeng lumahok si Manny Pacquiao. Mahirap po ang dadaanin ni Manny Pacquiao sapagkat lalaban siya ng sunod-sunod. Alam niyo naman ng amateur boxing, Olympic boxing, ano? Yan po ilang laban in a span of a few weeks. Eh si Manny Pacquiao, di ba? Kada taon lang kung lumaban. Ito, lalaban siya ng ilang beses. And we're talking only qualifying tournament pa lamang. Also, ang weigh-in, the day of the fight, titimbangin ka. So, yan, mabigat po. Ano? Ayan po ang mga kakaharapin ni Manny Pacquiao. And of course, he will be competing in a heavier weight class, kung saan nandiyan ang magagaling na boxers from all over the world, mga bata. If Manny Pacquiao somehow qualifies in the Olympics, ang nakikita natin at age 45, kasi next year mangyayari ang Paris Olympics eh, doon siya mag-go-gold medal at age 45. Magandang ending yan para sa kanyang boxing career. Kesa naman itong nangyayari ngayon na puro exhibition bouts lamang na wala namang meaning, wala namang saysay. Ay di maganda pang targetin na lamang niya ang Olympics at bigyan niya ng magandang Olympic gold medal ang Philippine Amateur Boxing. It's a tall order, mga kaibigan. Mahirap gawin sapagkat, sabi ko nga, dadaan sa butas ng karayom ang ating pambansang kamao. Pero para sa akin, magandang mission ito kumpara sa mga exhibition bouts. Ito magandang fitting ending sa kanyang career. Ito na lang ang kulang eh, ang isang Olympic gold medal. And remember, mga kaibigan, just for the record, Sa Olympic boxing, dyan po tayo pinakamaraming medalya. Sa boxing po, nakahakot tayo ng maraming Olympic medals. Bagamat wala pang gold medal. Remember, yung mga exploits ng ating mga medalist, ano? Nandiyan si Jose Villanueva, Anthony Villanueva, Leopoldo Cervantes, Roel Velasco, Mansueto Velasco Jr. Huwag niyong kalimutan, si Carlo Paalam, Eumir Marcial. Iyan po ang ilan sa mga boksingero natin. And of course, si Nesthy Petecio sa women's boxing. Nakasungkit din po yan ng silver medal. May ilan na tayong mga silver medal, bronze medal, pero wala pa po tayong gold medal. Who knows? Baka yan ang maging regalo ni Manny Pacquiao sa kanyang ikangay swan song sa mundo ng boxing. At yan po ang ating express analysis, paghimay sa anunsyo ni Manny Pacquiao na balak niyang pasukin ang Olympics. Interesting, intriguing, pero hindi madaling gawin. Let's see how things will work out. Ako po si Atty. Ed Tolentino at yan ang buod ng ating boxer shorts for today. Like I always say, walang personalan, buntalan lang.